Abade, balikan natin yung nakuhaan natin ng 2 kilos na hito. <laughs> Grabe, nakuha ka kubi. Mga badi, atong paon karon wati. Wati. Na. Uy.
Kapit na diya.
<laughs> Nan.
Asa kami sa kutulong.
First cuts.
Dili ra. Ay. Layo.
Nan. <laughs> Buhay na mano. Lagpot oy. Grabe. Amo pa pagtaw-taw. Kuha dito.
Uyo.
<laughs> Sudah po kayo tangan oy.
Hmm?
Uy, gamay.
Gamay man.
Bati na eh.
Hmm?
Isda may po na. <laughs> Saka na isda na.
Bot. Ano, di na tuyok ang buang.
Nara ka na.
Naray. Oh. Na, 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 na.
Na. Sa isda na.
Bot.
Hito, hito.
Uyo.
Puyo. Puyo eh. Add sa koleksyon. Dah, kuha puyo oy. Tambok ayo.
<laughs> Hindi na nasampod ng buang.
<laughs> Kuas puyo eh. Another puyo.
Pero,
Lisod nga yo eh, saka.
isod na isakay. Oh, naog ito kaya
Hindi siya malak.
nakalak man.
Sudah na tukban kilo kapin ay dugay ka masaka gyud.
Pero dali raman na.
Huna-huna na kag ambakan.
Nylon gunitan.
Another puyo of the day. Ih, ning kamot oy. Lagoy. Sulod sa balde.
<laughs>
<laughs> Sulod sa balde.
Sulod sa balde.
Sa balde na ice.
Ano to? Ano to abrahanan re?
Yeah, palit mig balde.
Di na nayati na na itong abrihanan re. Tara.
Ano? Napay ice. Di ka madubok bisan pag unya sa gabi. Pwede na isoroy.
Oh.
Na.
Sulod balde.
Ah, please ko kayo. Ay na, box ka. Tara, ay na, box ka.
Gwapo to, ikaw bay?
Sulod mo da.
Hindi ah. Ano ba? Ano raw?
Ayo kay mahungaw man.
Ano ba, ana? Ha?
Oh.
Kailangan mo siya. Di ba na yun?
<laughs> Sulod na. <laughs> Puyo.
Na.
Sulod balde.
Balde na pod. Moyo, wala na pagkuhanan.
<laughs> Ay, swerte ang balde ha. <laughs>
Gwapo nga balde ni kolor ah. Mangakit og isda.
<laughs> Di ginawa dubok. Presko gini mo isdaan to sa hapon ba de. Another puyo. Sulod balde. Sulod na pod balde.
Bod naman balde na.
Puno gini mo ng balde sa puyo ba.
<laughs>
<laughs> Eh. Saan puyo kung daghan kay nga puyo nya, presko pa gyud.
Mabuan ni nga tilapia oy. Oh, nubo.
Tilapiyang tunay na eh. <laughs> Tara. An. Sulod balde. Balde ay.
Iyawal grabe naman ito oy. Iyawal ya. Ang sugak mga pagbira oy.
Eh. Nan. Nan, presko pa kayo. <laughs> Nan. <laughs> Dumatoy pero giya.
Ah. Nara na.
Busog ng iring. <laughs> Ah, na ginasagol. <laughs> Kana murag lahi na gina nga klase ng budlisan na gina. <laughs> Ah, sulod.
<laughs> Sulod gyapon, may balde.
Sulod.
May magtuhugan kay. <laughs>
<laughs> Nan. Sulod. Sulod baldi. <laughs> Dami kayo. Ay, tako. Kini. Paramdam. Ay. Kitang tunok eh.
Nam lagi nagparamdam.
Nan. Nya. Ang imong kan. Imong tatay. Ah, among kuhaon. Ito. Eh. Unsa pa ni hito bay? Ti.
Binas kining balde nga na pilian ako ah.
<laughs> Man.
Meron balain pala to, maro ba sa ko.
Huh. Be. Balde. Kapresko. Nan. Presko kayo pula kay wala pa nang wala gina lubok ba.
Problema ang
La, ugdok.
ay kabuis.
Ala. <laughs> Sulod balde. <laughs> Sulod.
Sulod gyapon balde ni. May dungaganan tos balay.
<laughs> Nang patay da, nice. Hi. Bantay no. <laughs> First time magina, sige magka kanina na pero dili na mo makuha. Karon nakuha gid siya. <laughs>
Ang problema kay mamaak mga bay.
Umaak na oy. Bantay.
Kung kini na sa Dira.
Ana. Ana. <laughs> Dako ba di?
Uy, wala.
Dako yo. Nan. Nan kadako.
Gabi na son ka tira sa sulog-sulog na masabot ba?
Ah.
Yan.
<laughs> Eh, nana ba nang masulog ba nang pasulod nimo sa lalom.
<laughs> Dire raw ko sa may mga kano ayag-ayag oh.
Guys. Nan. Way gipiling sudlan na na.
Ha?
Ara.
Ano lang ba? Eh. Ay ba,
Tah.
Tawon la ina.
Kana wild hitong adili eh, mara na eh.
Perting ito mo man. Itom kayo. Oh.
Pareha ra ba di? Di may sa itom ko do na wala mo di mo.
<laughs>
Mao eh. Eh.
Oh, itom kayo.
Ta. Naganang hito ko ato ba? Daghan ano?
Oo, itom itom ay. Oh.
Ah, kang magulang anak atong pinakaitom ana ba? <laughs>
<laughs> Nya pa to. Kasi
Eh, dangan. Another hito. Na. Dugo na. Another hito na naman. <clears throat> Ako ba di? Agoy. Hito yapon.
Tuan. Dede.
Pasok na naman sa banga.
Ang kay gabo ibal-ibal na ba?
Aman.
Yo.
Teka na. Isang isda nga tambok ni siya pero bukugon. Ang isdang kapuyo. Puyo lang ni siya pero tuno ka niya. Kapuyo pud ka. Ah, presko pa kayong isda oh. Sus, Mariosep. Uy.
Ah, pulos.
<laughs>
Eh, lasalagan. Hindangan na.
Murot na yung eh.
Balik ra.
Kana nga dagan.
Hala.
Ay, nabilin pang kulerang dako.
Puti oy. Nagputi. <laughs> Bilin na puyo.
<laughs>
Eh, uli na ta kay wa na gabagyo ng kalibutan. <laughs> Atong kao. Yan. Tagko dag. Ha, thank you for watching, <laughs> guys.